Hey, yaw! Isang mapagpalang araw po sa atin. At mag-ingat po tayo lahat ngayon dahil meron po tayong bagyo. At mag-iingat ang lahat sa atin. Lalo-lalo na yung mga pumasok ngayon sa trabaho. Mag-iingat po tayo ng doble-doble. So for today's video, para samahan niyo ako magluto ng gatang upo na may mga dahon ng kalabasa, ampalaya, talbos ng kamote, at dahon ng malunggay. So ito po, hinimay ko na yung ating mga dahon. At pinitas ko lang po ito sa harap ng ating bahay. Yan po yung aking mga tanim. So uh, sabayan po natin ng kape dahil maulan at malamig. Kape-kape tayo mga kaluto. So ayun na nga, at ituloy na natin ang ating paghihimay ng ating mga dahon. So ayan, ampalaya, no? Tsaka talbos ng kamoteng baging. So, bahala po kayo kung gusto nyo rin lagyan ng dahon yung inyong gagataang upo. So sa akin, dahil meron tayo niyan sa bakuran, eh, lagyan na natin. So after natin maghimay ng dahon, ha, ito na yung ating upo. Balatan po natin ito. So binili ko po sa palengke ito halagang thirty pesos. So hatiin natin sa gitna yan, no? So tanggalin natin yung ibang buto ng ating upo. Yung medyo malalaki na. Dahil medyo matigas na yan. Oh, depende po sa inyo kung iiwain nyo na yung buto niyan para mabilis. So sa akin, eh, sinundot-sundot ko lang. At pagkatapos natin tanggalin yung mga buto ng upo, eh, hiwain natin sa maliliit yan. Katulad nito. So ayan, pinaggata ko yung aking junakits. Pagkatapos natin maghimay ng upo, at lagyan po natin ng luya. At pagbalat na rin tayo ng ating sibuyas. Ayan, tat-tat tayo ng sibuyas mga kaluto. So, may bagyo nga po lahat tayo mga kaluto, ano? At nag-iingat talaga ang lahat at medyo malakas ang ulan. So, nalagyan ko rin po ng ano yan, bawang na cute. So, pagkatapos natin yan, rin, lagyan po natin ang gata. Yung pangalawang gata po yan. So, yung sasahog po natin dyan ay yung tinapa. Ayan, mati-himay-himay natin na yan mga kaluto. At depende rin po sa inyo kung anong sahog gusto niyo. Pwede naman sardinas yan, baboy o manok, pwede yan. So sa akin, dahil may kakaibang aroma yan pag naluto, mabango talaga yan. Yung tinapa, kapag sinasahog mo sa mga gulay-gulay, masarap yan at ma uh, mabango. So lagyan natin na pamintang guarin. At kapag kumukulo na yan mga kaluto, ilagay na natin yung ating upo.
So, hintayin lang po natin medyo kumulo yan. Halo-haluin po natin. Mekos-mekos, mga kaluto. Ah, lagyan natin o timplahan natin ng asin. Pwede rin po patis. So, hintayin natin kumulo yan saglit. At kapag ganyan kumukulo na po yung ating upo, ilagay na po na natin yung ating mga inamay na dahon. So dahil mala malambot lang po yung upo natin eh, sasabay-sabay na natin yan mamaya. At kapag kumulo na ulit yung ating sinabaw, mekos-mekos ulit natin yung mga kaluto. At ilalagay na natin yung ating dahon ng malunggay dyan mga kaluto. So ayan yung ating dahon ng malunggay. Mekos-mekos ulit. At hintayin na lang natin tuluyan lumambot yung ating mga gulay. So siyempre ilagay na natin yung unang gata para mas masarap at mas malinamnam. Timplahan na natin ng Magic Sarap. I-mekos-mekos na natin yan mga kaluto. At dahil para tapos na tayo, hintayin na lang natin tuluyang lumambot yung ating mga gulay. So sandali na lang po yan, hinaan nyo na lang po yung inyong apoy. So ayan, at dahil okay na ito, halina, tayo'y mananghalian mga kaluto. At masarap magkakain ngayon dahil umuulan. Ilabas nyo na yung mga menu nyo na pang tag-ulan. So there you have it mga kaluto. Thanks for watching. God bless to all. And happy eat!
Okay.